Guys, for today's video, ayan, nagre-ready ako ng aking hapunan. Ayan, meron akong broccoli. Pakukuluan ko lang kasi ayaw ko nang mamantika. Kaya, ito lang, ganito lang ang gagawin ko. Ito lang siya. Ayan. Pakukuluan lang natin yung broccoli ng ilang minuto lang. Saglit lang to para hindi siya. Nilagyan ko lang yan ng konting asin. Ayan. Ayan. Tapos, hahaluin lang natin. Pag kumulo na yan, hahanguin na. Ayan. Ayan, kulong-kulo na siya. Kaya, pwede na natin patayin yung apoy. Ayan. Tsaka natin ilalagay. Ito nga pala yung kasama na yan. Yan guys, meron akong peras, mansanas, itlog, pipino, at saka lettuce. Ayan. Ngayon, sama, ilalagay ko lang siya dyan. Para, ano, kukuha lang ako kasi madami to. Kaya, kukuha lang ako ng piraso. Ilang peraso. Ayan. Yung iba, para naman yan sa asawa ko. Ayan, yan na ang aking hapunan. Ayan na, ito yung parang ginawa kong ano, sausawan niya, yung parang pinakasos nito. Ketchup lang yan at saka mayo. Tapos meron akong nori. Yan. Ganyan lang ang hapunan ko palagi. Ayun na, healthy life.